Hi guys! For today's video ay ipapasyal naman namin kayo sa isa sa mga dinadayong restaurant dito sa Sagada, ang Log Cabin. Bali dito nga pala kami magla-lunch at para matikman na rin yung kanilang ipinagmamalaking etag. So it's lunchtime and mga ten A M yata nagbubukas tong restaurant na to since pumunta kami kanina and sarado pa. So ayan, tara, libutin natin yung buong restaurant. Ayan guys. So hindi siya kalakihan, pero yung loob niya is napakaganda. Talagang cabin na cabin ang dating. May mga iba't iba nga rin pala silang mga, uh, food and drinks na ino-offer dito. It's mostly gawang lokal. Ayan. Meron nga din pala silang accommodation. Bale, check nyo na lang kanilang mga rates. Ayan. Ayan, ito yung mga ilang tinitinda nilang mga pastries and breads. And pakita ko naman sa inyo yung kanilang mga food menu. After a few minutes, dumating na yung order naming strawberry goat yogurt at saka plain yogurt. Ayan. Tara, tikman natin. Sarap. Plain lang yan, no?
Yeah. Hindi siya matamis.
Taste natin tong sa akin. Nauna yung dessert sa ano, no? Strawberry goat yogurt. Ay, ang sarap. Ang sarap. Perfect sa ano.
No? Okay, bumili din pala kami ng kanilang popular na bacon etag. Yan siya. four fifty per pack. four hundred fifty grams to? four hundred grams. four fifty grams din. Ayan. Antayin lang natin yung food. For lunch, we ordered roasted chicken. Guys, ang sarap ng chicken na to. It's nine out of ten for us. And yung kanilang bacon etag. Masarap siya, guys. Uh, medyo matigas lang yung balat nung ano, nung etag. Um, I think uh, it's normal for that. Sa gilid nga pala nung restaurant, guys, ay located kung saan sila gumagawa ng mga etag. And pwede ka ring umorder dito bukod dun sa restaurant. So ito yung price ng kanilang mga etag. Ayan, may mga iba't ibang choices ka. And napakaganda nung pagkakasealed nila, guys. Talagang malinis yung pagkakagawa. So that's our log cabin experience. Thank you for watching and we'll see you on our next videos.